Alright, so andito tayo sa Buzog Luzog Eatery dito sa bayan ng Mambusao. So, andito po si Mayor Luz Labao. Ito po. Hi, Mayor!
Shout out kay Dr.
Ayan.
Kapunan, Jasmine Kapunan.
Ayun o. <laughs> Andito po yung mga gwapa. Ayan. Ari ang gwapo?
Shout out kay Dr.
Ayan.
Jasmine Kapunan.
Ayun.
Jasmine Kapunan, shout out na lang.
Hi, ma'am.
Hello!
Ano pong mayroon dito sa loob ng kanyang kainan? Mukhang masarap, sir.
Eh, masarap yung luto namin dito eh. Dito kumakain yung mayor, yung vice, yung mga SB niya.
Tulad ng, yeah.
Best seller namin, dinuguan.
Wow, sarap nito. Nilaga. Shout out sa mga gwapang ano dito nagsaserve. Ayan. Wow, sarap niya, no?
Oo ah.
Nakakalaway, no? Maglalaway ka talaga dito. Ayan. Pag pumunta kayo dito, masarap dito kumain, no? Ayan. Tapos dito sa ref, merong masasarap na mga food. Yung ano dito, masarap dito yung salad, no?
Salad.
Salad. Patingin nga ng salad, ante. Yung mukha ng salad.
Bubuksan mo na lang.
Ayan. Ayan, oh. Patingin ng salad nila, ante. Wow, creamy, no?
Yung salad ni Madam.
Ayan. Tingin, tingin, tingin.
Yan.
Wow.
Creamy.
Creamy salad. Alright, kompleto, ah. Ayan. Pumunta kayo dito sa bayan ng Mambusao, tapos nagugutom kayo, dito kayo po kumain.
Bicol Express na. Ano pa?
Ayan, oh.
Bicol Express.
Ano mayroon dyan?
Bicol Express. Chicken curry.
Ito ay chicken curry. Tapos ito ay,
Bicol Jen. Plastic. Bukti lang dyan, sir.
oh, ito mga lutong bahay. Ayan. Tapos, ano po ito?
Ah, beef steak. Makarita. Makarita.
Makarita. Ayan. Okay. Dito naman, buksan natin. Ano po ito?
Etlog with atay.
At ito yung masarap, kalabasa. Ayan. Ayan. So dito, mayroon ditong tortang talong. Ito ay longganisa. O halimbawa gusto niyo ng tinolang may gata, no? Masarap ito.
Hindi niyo na ako magulat. Ako dali ang ito.
Oh, beef steak.
Maluwag dito kumain sa loob. Ayan. Mga estudyante dito kumakain. Ayan. So, pag halimbawa nagugutom kayo dito sa bayan ng Mambusao, mayroon po ditong kainan. Ayan, mayroon po dito. So, mayroon din sila mga tubig. Ayan, may mga tissue din. Oh. Kung gusto naman niyang mga tsokolate, ano? Ayan, oh. Meron ding buko, oh.
Oh, buko juice, sarap yan.
Buko juice, sarap. Magkano isa, ante?
35.
35. Oh. May yellow din dito, oh. Kung gusto niyo magpa-print, meron din. Ayan, may mga dessert. Ayan. So, dito na kayo kumain mga babayan. Ang ganda dito kumain at masasarap yung mga pagkain. Dito po kumakain si Mayor Luz. Ayan po siya, oh. Ayan. Anong araw po yung maraming tao, ma'am?
Monday to Wednesday, mga estudyante, marami sila dito.
So probably, ano yung pinaka best seller nyo na ulam?
Lahat sa dinuguan, chicken curry, Bicol Express, lahat gusto nila.
Dinuguan. Bicol Express.
Yes. Of course. Pwede rin Mambusao Express.
Oh.
Kasi taga Mambusao.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, ayan mga bayan, ah.
Manang Babes! Manang Babes,
Hi! Ano pangalan niya? Si Manang?
Manang Roche!
Hi! Oh, ma'am, pa-invite mo sila. Alright, mga bay, malawak naman yung kanilang, ano, no, yung kanilang area. So, pwede kayo dito pumunta, kumain. Ah, mayroon pa sa loob. Pwede pumunta doon. Ikaw na, ma'am.
Okay.
Ah, punta natin.
Welcome to Busog Lusog!
Ah, may space pala dito.
Yun,
Ayan.
kung minsan nasa labas, meron din kami doon.
Mayroon din sa labas.
No? Kasi lalo na pag nandito lahat ng mga estudyante sa CAPSU.
Ayan. Ayan.
Tapos, together with the teacher and ang mga nagalobra sa munisipyo.
Alright, may invite nyo sila na dito na lang kumain pag sila ay pumunta ng Mambusao.
Okay, guys. Kaon na kamo diri sa Busog Lusog!
Ayun, oh. Alright. Thank you po. Salamat, ma'am.
Okay, thank you, sir.
Alright. Hi, guwapa.
Thank you for visiting Busog Lusog Eatery.
Alright. Thank you po. Alright.
So, ayan mga kababayan. Thank you, thank you. Pa-share naman ang vlog natin. Alright mga kababayan, so ito yung Buzog Luzog Eatery, no? So marami pang mga estudyante dito na kumakain kasi mura lang naman kanilang serve. At eto, kumain na rin ako, dito na rin ako kumain. Ito naman sa suggest ko, masarap dito kumain mga kababayan. So sugod na kayo dito. Ito yung way patulay. And then yung sa kabila naman, ito yung Municipal Hall, yung Civic Center, yung church. At mabait po yung mga tao dito na nagsiserve ng food, no? Kita nyo naman, marami pong mga estudyante na kumakain dito. So ayan mga kababayan, ha. Sugod na kayo dito sa Busog Lusog. Ayan, no? Alright. Open po sila every day. At dito nga po si Mayor kumakain. Ayan.
Nadugangan.
Ayan. Hello po!
Hi!
Welcome po sa aking vlog. Ayan.
Mabuhay, Inilusan! Magperya-perya kamo.
Ayun. <laughs>
Dapat Chairman God, Waward.
SB Liza.
Hello po. Hello po, SB.
Ako na consultant, si Jeffrey Layo, ang former board member.
Okay po.
Oh, ako mga former SB member man, si Ibot Buenavista.
Hello po. Thank you po. Salamat po. Mayor, salamat po. Paalam. Thank you. Alright. Ha? Meron doon? Sige, sige, sige. Tingnan natin.
Oo.
Ayan, oh. Hi. Oh, damo di gwapa gali, oh. Grabe. Ayan, daming kumakain. Hi. Hi, mga gwapa. Ayan. Alright. Daming tao mga kababayan. So dito na kayo kumain at affordable yung food. Yung babait po ng mga nagsiserve. Ayan. Sa kabila.
Tayo kami dito.